Kaka tapos ko lamang pong mag uh, dilig ngayon. So sobrang uh, dami po kasi ng uh, ginawa natin kaninang uh, umaga. <laughs> Kukuha ko ng ano, ng pansahog sa lulutuin kong uh, patsam ngayon. So, hindi ko pa alam kung ano, pero kailangan ko ng gulay. So kukuha ako sa garden ngayon po mga kagulay. Kailangan ko ng malunggay. Yan. Hello tayo. Mga malunggay tayo dito eh. Ayan o. Malunggay, pabawas. Diba? Pwede na, diba? Kulang pa. Ito pa. Tapos, ito. Ayan. Okay. Pansahog lang naman po eh. Pwede na po yan malunggay. Tapos, sibuyas. Dito na ang sibuyas natin. Ayan.
Papa, where's the soccer ball?
And the soccer ball is outside, I guess.
Yeah, I know, but where is it?
I'm not sure. Ito na yung sibuyas natin. Diba? Dalawa. Marami dyan, pero ito lang. Tapos, kamatis. Sabaw. Sabaw yung ating lulutuin. Sabaw. Para sa mga boys. Yan. Ang daming kamatis dito. Ba? <laughs> Hindi mo na kailangang malengke ba, no? Dito na lang. Yan. Pitas ng kamatis. Okay. Tatlo. Ah, maganda. Basta maraming kamatis. Cherry tomato. Ba, ito, hinog. Yun. Panalo. Yan. Kompleto. Tapos, sili. Siling anghang. Ay, siling panigang. Ano na tayo? Ay, kamuti sana. Maganda rin sa sabaw. Sayang. Nakakuha na ako ng ano, malunggay. Okay lang. Next time naman yan. Okay lang kaya pagsamahin yun. Aba, squirrel oh. May nilantakan na naman oh. Ayun oh. Ay, ito, panigang. Siling panigang. Yun, may pula. Ito. Sa... Saan? Saan na? Malaki. Kaka-harvest lang kasi kanina kaya. Ah... Uh, madalang saan na? Sa ilalim.
Ba? Ito. Ayan. Dalawa. Ito pa. Tatlo. Ayun. Kompleto. Mas panahog na yan. Okay na yan. Ito, daming cherry. Makakuha ka ng pang-snack. Ayun, lambot. Nadiligan ba to? Ah, nadiligan. Okay, okay. Ayan o. Oh. Ito, pang-snack natin. Okay. Teka lang. Init. Grabe init. Okay. Oops. Sana oh. Kamote. Pero, sige. Next time na lang. Luto ako ng ano, ng tinola. Sinigang. Naiwan ko sa amin kasi pagka may sabaw. Ang tawag dyan, tinola, mapa manok, mapa isda, tinola yan. Pero ang baboy, baka, lauya. Tawag lauya. Wala man sa aming sinigang. Ano po yun? Ah, probinsya. Yan. Magluto muna kami mga kagulay. Ba, patsam lang yan. Ito na yung ano kanina, oh. Kinuha nating ah, malunggay. Ayan, isang kulo lang yan. Panalo na yan, diba? Okay. Okay, yan. Ba, gumanda na ah. Takpan. Pagkakulo, kain. Ayun. So, ready na. Tawagin natin yung mga boys para kumain ba. Ah, naalala ko dati, pagka uh, kainan na, tinatawag kami nung uh, tatay namin, sipol lang. Yan, alam mo kaagad. Kasi mga kapitbahay dati, di ba? Sa, sa probinsya, yung sipol ng tatay mo, dapat ah, alam mo. Yan, tatlong sipol lamang yun. Dapat alam mo yung sipol ng tatay mo. Dahil pag hindi tatlong sipol, nako, pag tinawag ka, lagot kang bata ka. Kaya dapat alam mo yung sipol. Eh, lahat ng kapitbahay mo, nagsisipol-sipol yun eh. So kaya kapag sumipol yung tatay dati, dapat alam mo yung sipol niya eh.
Kaya minsan pag sumisipol yung kapitbahay at napagaya yung sipol ng tatay mo, tatakbo ka sa bahay niya, magtatanong. Tatanong ka sa tatay mo, ah, ba't, bakit po? Ano po? Wala, wala. <laughs> Eh, dapat alam mo yung sipol mo. So yung mga boys na dito ngayon, tatawagin ko lang para kumain na. So iba talaga yung panahon ngayon sa panahon dati. Dati sipol lang, kahit nasa malayo ka, kahit naglalaro ka, iiwan mo yung ano mo, iiwan mo yung uh, nilalaro mo kasi naandyan eh. Lalo pag pangatlong sipol na, dapat tumakbo ka na ng matulin. Lagot ka kapag uh, hindi ka naparating ng tatlong sipol. So kakain muna yung mga boys ko. Strawberry?
Mm-hmm.
Are you harvesting again?
Mm-hmm.
Okay. Can I help?
Yeah. I haven't harvested like yesterday, so there's twice as more.
Yeah, there's ang daming ano, ang daming uh, bunga ng ano, strawberry. So halos araw-araw to ano, araw-araw uh, kinukuhanan, pero marami pa ring uh, bunga.
And also,
Oh, it's a big one. Yeah. Can I see it?
wait,
Wow. The biggest strawberry ever, I guess.
big. No, it's like the biggest one of like the batch.
Oh yeah. Yan, so nag-harvest uh, po kami ngayon ng ano, ng uh, strawberry. So ito na po yung uh, kinabukasan. Kahapon kasi na busy ako, kaya hindi ko natapos yung ating ano, yung ating uh, vlog. So ngayon ko pa lang matatapos. So yun, nag-harvest kami ngayon ng uh, strawberry. Ang daming bunga.
Papa, aren't the Papa, aren't the super dark ones about to like rot?
No, it's super ripe. Yeah.
Okay. Oh, I didn't know that. I thought you just meant that they're about to rot.
Yun. Tapos nung uh, kahapon, nung natapos na po ako sa aking uh, ginagawa nung gabi, biglang uh, umulan. Hi, bot. Are you done?
I know.
I just like saw a lot in there.
Can I help? Okay.
So, yun.
You literally said that you
Mag-harvest na naman sila ng ano, ng uh, strawberry. So halos ano, araw-araw ang pitas nung ano, nung uh, strawberry po sa garden. So walang uh, tigil. So although ngayon uh, late na po yun kasi dapat nung uh, June or uh, July pa po yun nag ano, namumunga. Pero dahil nga sa sumama yung panahon ng mga nakaraang buwan, so na-late sila. Pero hanggang ngayon, panay pa rin ang ano, ang bunga pati yung uh, bulaklak. Ayan, so kagabi biglang uh, umulan. So yun lamang po yung ulan makalipas yung uh, dalawang linggo. So kagabi lang uh, umulan mga bandang uh, eight thirty. Kaya ngayong araw wala po tayong uh, dilig. Yung mga drum po natin na puno po ng uh, tubig. Kaya ngayong uh, araw, ngayong hapon, hindi po ako mag uh, didilig nun pong ating ano, nun pong ating uh, garden po ngayon. Hmm. Yung ito, yung ating ano, yung cherry, pagkaan niya lang to ng ano, ng uh, ibon. Wala nang iniwan sa akin ata, oh. May mga ay malagkit na. Sobrang uh, hinog na. Hindi na ako nakapag ano dito, nakapag uh, luto. Yan oh. May mga tama na oh. Hmm. May mga butas na siya. So hindi natin natikman. I mean, balak ko sana magluluto ako ng paksiw dyan. Kaya lang wala eh. Nabisi po ako. Sobrang dami kasi ng ginagawa. Kaya yan. So hanap tayo ng medyo maganda pa. Ay, ito okay pa to. Wala pang gaanong butas. Hmm. Asim. May konting tamis pero nangingibabaw yung ano, yung asim po niya. Dami sanang bunga. Yung sarap na cherry, wala po siyang ano. Hmm. Wala po siyang uh, bunga ngayong ano, taon. Kunti lang. Yeah. So pangalawang taon na niya ngayon na wala po siyang gaanong uh, bunga. Ang dami niya namang talong ah. Tsaka to, kaka-harvest lang. Yung ano, yung okra. Ang dami niya namang uh, bunga. Ito yung maganda sa garden eh. So sinusulit ko na po yung ano, yung ating tambay sa garden kasi August na ngayon, malapit nang mag-September.
Asim. So sana humaba pa yung ano, humaba pa po yung uh, init para makapag ano ba tayo? Makapag uh, garden pa kasi sayang naman. Nakakapag ano, nag-start pa lang na makabawi yung ano, yung ating mga halaman, tapos ayun, biglang ah, uh, lalamig na naman. Hi, bot.
We're gonna harvest that strawberry.
In the front yard?
Yeah.
Okay, you wanna harvest it?
One of them.
Hmm?
Kuya is almost done.
Almost done. Where's it plain? Oh.
Leave.
Tora Tora. Can you see it?
Yeah.
You see it, Tora Tora. <laughs> Come on. Let's vlog.
I got the leaf.
<laughs> I get the leaves. You get the leaves. Kita na po sa labas yung uh, bunga. Oh. One. Ah, grabe. Ah, grabe yung bunga. Nakakaano. Nakakaamis yung bunga ng ampalaya. Kaya sana tumagal pa yung panahon na yung init. Pati yung uh, sitaw. Ngayon pa lang gumanda. Pati yung saluyot. So halos ngayon pa lang nag-boom yun pong ating ano, yun pong ating uh, garden. So sana naman humaba pa yung ano, yung init. What do you have?
There's so much.
There's so much. Can I see? Oh yeah.
Wait, I'm trying to find that strawberry that I found again.
Ang dami pang bunga dito, ang dami pang hinog.
Oh, Papa, this strawberry looks like a turtle head. Can I see?
Oh yeah.
Just don't really eat one. It's very red.
<laughs> It's very red.
And also there's like more over there that Marco did check.
Yeah. How is it, but good, yeah. It's sweet.
And as I was coming by, I saw a lot over there.
And there's some uh, flowers. I can see flowers. And some not ripe one.
Yeah. Yeah.
And there's some,
Soon, soon the third bloom is going to come.
I'm not sure. Oh yeah, maybe this one, the flowers.
Yeah. Soon the third bloom is going to come. Soon we're going to run out of strawberries and then, and then blue.
Mm-hmm.
Really?
So ayun, panay ang ano pa, panay pa po ang pitas. Aba, kahit sa daanan, meron siyang uh, bunga. So ayan, oh, malalaki oh. Ito pa oh. Grabe, ang dami talaga. Lalo sa loob, ang daming bunga. Pati yung ating pipino, napakarami na ring bunga.
Yung talong, humahabol din. So ngayon pa lang po gumaganda lahat ng ano natin, yung bunga ng ating uh, mga pananim sa ating uh, garden. So ito lang yung minsan mahirap dito kasi yun, pagka napaaga po yung ano, napaaga po yung uh, lamig, yun, magpo-frost siya. Tapos yun, yung ating mga halaman, hihinto na yun sa paglaki. Kasi ma-stress yung mga bunga, yung bulaklak niya hindi na mabubuo dahil magpo-frost po siya. So yun ang isa sa hindi rin dito maganda kapag inabutan tayo ng uh, lamig po agad. Pero yun, umaasa pa rin tayo na sana hindi po magka mag-frost kagad. Kasi sayang naman oh. Sayang naman po kasi oh, di ba? Daming <laughs> bunga. Tapos bigla lang siyang ano, lalamigin. Nako. Hindi man pwede natin matakpan yan. So nagtry kami nung nakaraang taon. Nagtabon kami. Parang wala rin kasi yung init niya sa tanghali. Hindi na po ganun kainit. Medyo may lamig ng konti. Kaya pag natanggal po namin yung tabon, hindi rin siya nagiging ganun kaganda yung kanyang uh, bunga kasi nga dahil init. Hindi na kagaya ng init ng spring tsaka ng summer na talagang mainit talaga. Yung init niya sa fall, iba na. Parang yung hangin niya malamig na. Yun. Tapos sa gabi, mabilis siyang lumamig. Tapos yung araw niya hindi na ganun kahaba. So paiksi na ng paiksi. Kaya yun, ang tinabunan namin last year is yung uh, tawag dito, uh, eggplant. Yun. Pero yung ating ano last year, uh, pechay, ganda, sobra ang ganda. Uh-uh. Yun nga lang, kinain ng uh, flea beetles. So dalawang raised bed yun na four by sixteen.
Papa,
Uh, pinamigay lamang po natin dun nung nakaraang uh, taon. Yes sir?
Papa, do you want to play basketball?
Sure. After I gonna finish my vlog, uh, two minutes maybe or three minutes, I'm gonna say uh, bye-bye to, uh, to the vlog.
How much?
Okay?
No.
I like your new haircut.
No.
No.
Papa,
Yes?
um, after you're done vlogging, can you make out another vlog to play like we're playing like basketball?
Mm-hmm.
<laughs>
Playing like basketball? Okay, I can do that.
If we have t- enough time.
Yeah, we have enough time. I don't need to water the plants today, so we can play a lot.
Okay.
Yeah, because of the rain last night, eh? And lightning and thunderstorm.
Yeah.
Yeah, so ayan.
Ang ating uh, vlog po ngayong araw yan. So ito lang po yung continuation nung ano nung vlog natin kahapon kasi hindi nga natapos. Kasi yung mga boys kasi panay ang uh, mag-aya ng bike, laro. Kaya yun. Siyempre pagka nag-iya sila, unahin muna natin. Then iwan muna natin yung trabaho sa garden, laro muna bago ang uh, <laughs> garden. Kasi mas importante po yung kumpara sa ang garden. Kasi andyan lang yung garden eh. Yung mga boys kapag lumaki na yan, wala na. Baka nga hindi ko na makita sa bahay pagka lumaki na yan. So, nasa labas na lagi. So ngayon, ah, dapat ah, sulit muna yung ano, mga kids.
Is this one good?
Oh, there's a
Can I see something ate it?
mm, something, maybe ants or
Marco, it's squishing me.
yeah, it's not good. There's some uh, yeah, ant bites, I guess.
And
I'm not sure.
yeah, or a squirrel.
Squirrel. Yeah. Okay, so yan po muna mga kagulay yung ano natin ngayong araw, yung uh, update sa ating uh, garden. So mag uh, lalaro muna kami ng uh, basketball. Uh, try kong i-vlog kung anong mangyayari. Yeah. So sa muli po, thank you for uh, watching po, and uh, see you po my next vlog para po sa update ng pong ating uh, garden.
Marco, you're squishing me.
Yan.
Marco!
Yeah, so sa careful in there, guys.
Oh, Marco! For the basket! Oh my.
Yeah, so nagsisiksikan yung dalawa.
Squishing me.
Oops, ang liwanag ng araw. Okay. So sa mga bago po nating subscribers, uh, welcome po sa ating munting gulayan at sa lahat po ng mga nag-share at nag-like at nanonood po ng ating vlog. Uh, maraming maraming uh, salamat po sa inyo. Ayan, so ito po yung ating munting gulayan. Hanggang sa muli po, thank you po for watching and uh, see you po ulit sa ating uh, next vlog para po sa update ng pong ating uh, garden. Magandang gabi. Kasi seven na ba ngayon or mag seven? And uh, maraming uh, salamat po. Sitaw oh.